Hmm. Malapit na sana. Mm, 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 mm. Wala na ata siya eh. Wala na siguro. Hmm, kanino kaya? Mm, ten minutes pa sana. ten minutes.
Maghanap ka ate, punta ka kay Shootyful.
Ay, beautiful. Beautiful.
Tingnan mo si Shootyful dyan kung ano, naka-live.
Green naman, naka-green siya. Green.
Hanapin mo ate kung sino nandyan na naka-live.
Mm. Mm.
Lang yung phone mo, mami.
Tignan mo nga, Kwan, kung ano.
Ano yung tita yung titingnan ko?
Kung sinong naka-live dyan. Orange daw. Yun na.
Si Agent Beautiful.
O kaya nga ayan, oh, pati si ano, o Jewel, oh, naka ano siya.
Ito ba yan?
Mm.
Ay, hindi pala naka ano. Hindi pa si Lane lang pala ang naka ano.
Ayan, oh, bakit ano?
ten minutes pa dapat eh.
Ayan, oh.
Hala! Nag-live is over!
Mm-mm. Nag-live is over na.
Ayan, okay na. Naglalag si ano. Nakapatay.
Naglalag siya.
Mm.
Tayo ka na, be.
Tatayo na ako, guys.
Mm.
Hawakan na na lang natin.
Nawala na naman, sabi.
Di ba? Bagay sa akin ng short hair.
ten minutes pa.
Ilapit ka dito para dito siya malaglag.
Ay, ito guys si Nessa. Anong ginagawa ni Nessa? Tignan natin kung anong ginagawa ni Nessa. I'm reading. Ito siya guys. Yan si Nessa. Say hi, Nessa. Nasa loob guys si Ate D kasi eh.
Yun, malapit na. Yung ganda na. Mm, ganyan din kay Kwan, kay Nessa.
May eyeliner ako. Natural. Charot. <laughs> Andun guys si Tala, Nala. O, natutulog si Nala. Ano ako, nalamat nga nila ako dito oh.
Ano yan, naka-live?
Hindi. Naka-video. Bawal ba magsalita habang nagbibideo?
Ayan, ganda na oh.
Nakita niyo guys? Nakita niyo yan? Yung ginagawa ni Mami. Hindi ko alam eh. Ang gulo ko mag-video. <laughs> Sa dako.
Mag-ano ka?
Kapal ng buhok ko pala, mami.
Mm-mm.
Guys, ganyan kakapal yung buhok ko, guys. Ito niyan, buhok ko yan, guys.
Wait lang.
Ganyan kadami yung buhok ko, guys.
Wait lang. Tama, dito ka.
Against the light dito, eh.
Okay lang yan.
Ang dami kong buhok, guys. Oh, ako, ako yung short na nasa dako, guys. Ako.
Dali ring hahaba yan. Sa December, mahaba na naman.
Madali lang. Madali lang humaba ang hair mga to, ate.
Mm-mm.
Suklay kami ng suklay.
Hindi yun. Healthy yung hair nila.
Mm-mm. Healthy.
Yuko ka.
Yan. Mm. Mm. Ang talas ng gunting mo.
Pinahasa ko ito, te.
Mm-mm. Yun.
Okay na.
Mm-hmm.
Okay. Okay na, guys.
Saglit lang. Ta, ano ka. Harap ka sa akin.
Harap na tayo kay mami, guys. Nakaharap ako ngayon kay mami. Tara na pa na. Ayusin mo to, mami, bangs ko.
Kasi ano eh.
Hi, Cookie. Hi there. Huwag mo naman sasobrahan, mami. Ang kapal naman ito.
Wait lang.
Ma'am, ang kapal, ma'am!
Hindi. I-ano ko lang sa ano. Ganyan ko lang siya. Kasi mas
Akala ko gupitin mo yung bangs.
ko gugupitin. Straight na ba siya?
Ah, hindi ko alam. Hindi ko makita eh. Naka...
Ayan. Okay na yan.
Mm-mm.
Okay na yan.
Oh.
Tapos doon sa dulo niya medyo mahaba. Ganun. Uy, ayan na, ayun.
Tama lang yan, ate.
Oh, ganda.
Sige na.
Ah, ganun ang hair ko.
Sige na nga. Ah, i-straight mo yung ulo mo. I-ano mo na. Wag ka na nakayuko. Yo, normal ka na na ano.
Mm.
Okay na, guys. Ayusin ko na lang yung bangs ko. Nessa, it's your turn! It's your time to shine!
Mm, ganda na.
Yan na, guys. My, my hair ay
Nandyan din kanya.
Doon ka sa labas mag ano ah, mag magpagpagwit lang.
pagpag.
Mm.
Hmm, ganyan.
Dora-Dora ka na naman.
Dora, Dora, Dora the Explorer.
Hmm, ganyan din si Nessa.
Dora. Ito, ilagay muna natin siya.
Mami, two inches lang, mami ah.
I-ano mo na, i-end mo na yan.